Narinig niyo na ba ang isa sa pinakatanyag at pinakamalungkot na kwento ng multo sa Maynila? Ito ang alamat ng Ghost Bride of Intramuros. Noong panahon daw ng mga Kastila, isang dalaga ang nakatakdang ikasal sa isang simbahan sa loob ng Intramuros. Ngunit sa araw mismo ng kanyang kasal, bago pa man siya makalakad sa altar, napatay ang kanyang nobyo sa isang madugong labanan. Sa sobrang sakit at pagdadalamhati, tinuloy pa rin niya ang paglalakad papasok ng simbahan, suot ang kanyang puting wedding gown. At doon, sa mismong harap ng altar, ay tinapos niya ang kanyang sariling buhay. Simula noon, marami na ang nakakakita sa isang misteryosong babaeng nakaputing bestida na malungkot na naglalakad sa mga eskinita ng Intramuros tuwing gabi. Minsan nakikita siyang nakatayo sa harap ng simbahan, tila may hinihintay. May mga turista pa ngang nagsasabing nakuhanan daw nila ng litrato ang isang malabong anino ng babaeng nakabelo. Kaya kung mapadpad ka sa Intramuros sa gabi at makakita ng babaeng nakaputi, huwag ka nang lalapit, baka siya na ang Ghost Bride.